Mali ang titiriting ko ng isa.
Chico, chico. Chico, chico.
Isa, dalawa.
Aray.
So, ito yung bahay natin.
Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Yung kortina.
Chico, chico. Aray! Ouch, ouch, ouch.
Isa, dalawa, tatlo, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Hello.
Tatlo, apat, lima,
Hello. Ay, wag. Chico, chico. Chico, chico. Ow! Aray ko. Ouch. Chico, chico. Chico, chico.
Wait lang, wait lang, wait lang!
Ah, Ayan na si Mama.
Higa na ba yung akin na higa? Ikaw, walang palaro.
Ah, ayan na si Mama. Ah!
Kahit walang, kahit walang
Chico, chico.
tayo na, tsaka sasabihin niya, ay, masakit ang dito ko, ay, masakit dito ko.
Chico, chico. Chico, chico. Si Joy Joy, lakwat yan ng lakwat yan. Nangangapit, bye! Dito kami. Dito kami. Doon ka. Doon kay Papa. Doon ka kay Papa. Doon ka kay Papa. Aray! Aray ko, Joy!
Ay!
Doon kay Papa. Team Papa. Team Mama. Hihihi. Sabi mo, Dede. Dede, dede.
Ah, marami nang kinamatmat na kinagat ako dito, tapos dito ako sa likod.
Nang?
Ang dami nang sa kanila. Kinagat ako dito, tsaka dito sa likod.
Dito nga. <laughs> Dito.
Dito!
Sabi mo dito.
Hindi!
Sabi mo, na, da, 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 da. Da, da, da. Ya, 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 ahram. <laughs> May dede daw siya, kayo wala. Ya, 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 ahram. Doon. <laughs> Si Lily lang ang may dede.
Papa, dede.
Si ate wala.
Ya, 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 mama, ya, dede.
Ya, dede.
Lily! Akin na lang. Na, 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 ya, ya, ate, dede.
Wala na.
Ya, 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 mama, ya, dede.
Si Lily lang may dede.
Ah, um.
Hmm. Sabi mo, ate, you uwi.
Ya, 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 tatay.
Tatay, wala ka na kay tatay.
Mama, ya, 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 tatay. Ya, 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 tatay.
Sabi mo, doon ka na kala nanay.
Ya, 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 nanay.
Doon ka na kala nanay. Sabi mo. Ay! Ay, sorry.
Ah. Deserve.
Oh, ya, ya, ya.
Sabi mo, doon ka na kila kuya.
Ya, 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 toya.
Toya.
Ya, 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 toya.
<laughs> Toya daw, Toya.
Oh, ya.
Doon ka na kila Rans.
Ati, ati, ati.
Doon ka na daw kila Toya. <laughs>
Ya, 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 toya.
Ay, talaga?
Ya.
Why? Kadiri!
Iwan mo konti. Baka maano.
Ano ba?
Ya, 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 mama, ya, ya, dede.
Ikaw wala, sabi mo.
Ya, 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 alo.
Ay, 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 ala.
Ayan, box mo.
Mami, mami.
Ala ka daw. Uy.
Box na tayo dito.
Ate Pog.
Mayroon.
Ah, di mo na ilagay sapin dito.
Hello.
Ate Pog.
Hello, madlang people, mabuhay.
Ate Pog.
Nasa tindahan.
Ate Pog.
Miss you.
Wala lang pala sa'yo, eh. Bayaan mo.
Hello, madlang people, mabuhay.
Si Mama.
Wala!
Na, mama, ya, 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 dede, ya, mama, dede. Asan na yun?
Maghanap ka, maghanap ka, maghanap ka.
Andun, oh.
Hindi mo tinuturo makulit ka!
Kuya mo na yung cell, kuya mo na yung cellphone, doon na tayo Roblox.
Ay!
Roblox.
Ba't mo siya sinasaktan?
Ya, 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 mama, ya, ya, dede. Alang.
Nangaaway.
Roblox, anak. Tingnan natin yung bahay.
Awa.
Yung?
Bahay.
Bye.
Roblox.
Oh, Blocks, lobat nga.
Hindi, sinarge ko na yan.
Lobat.
Doba tapon.
Gawa wala na.
Lobat.
Wala dyan yung pogs.
Si Mama!
Andyan yung pog sa istante, Joy.
Stand.
Ba't wala doon?
Hanapin mo. Gumamit ka ng upuan.
Hanapin mo muna, Joy.
Huwag kang sumakay dyan sa istante. Papaluin na kita, ha?
No, no.
Hmm, hindi kasi naghahanap.
Huwag na lang pala yung cellphone, baka mag-iyak na sa bila.
Pag isa lang to. Ay, duling.
Hmm, sabi mo, siya na umaman, duling daw siya. <laughs>
Mami, dai, dai,
<laughs>
Ay!
dai, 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 dai.
Duling daw siya. <laughs> Pang isa lang to.
Dai, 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 dai.
Ay, duling. Ay, duling pala ako.
Yung ice cream. Ice cream.
Ma! Aray! Ayaw, ayaw! Ayaw, ayaw! Ayaw!
Dito ka, Joy! Malaglag yan!
Hello! Ay, ito parang kita.
Halika rito!
Ay, dilim. Alas! Alas, tuka!
Aray! Au, sakit.
Tuka! Tuka!
Kunin kita, kunin kita, ay na.
Hindi na sali sa box namin, ah.
Doon ka, doon. Doon ka sa...
Ah, bakit?
Doon ka.
Lagi na, ah, yung pag, yung pato.
Yan sa akin.
Ah, ano na yung pato ko pato? Bakit masakit? Pag bato, sa'yo una. Pag hindi bato.
Yan na yung sa akin.
Tikaw, tikaw.
Ben.
Ang gagawin mo mga pato ko?
Loko na ano na, Jessica Sona.
Yaw, yaw, yaw.
Sabado pa lang.
Ayun.
Yaw, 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 yaw.
Jessica Sosa.
Sabi ko sa
Ah! Kukunin ko yung mga paa niya. Joy, wag! Ah! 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 Um.
Halika na.
Saan yung bata ko?
Duck, duck, goose. Duck, duck, duck.
Lagay mo na, lagay mo na.
Ba. Ano ba? Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Ah!
Sali ka, ma.
No.
Sali ka.
Ayoko.
Sali ka.
Ako, basta doon na, inunasan ko na yung ano ko.
Lili.
Ay.
Tapos ang pato ni Pato.
Lili.
Ay.
Bilog.
Yaya, babi, yaya. N.
Baliktad mo sa ilalim dapat yung ano.
Ah.
Ay, hindi.
Lili.
Dapat yung... Ma, natira mo. Dapat kukuha.
Huhula kayo na number. Dapat, dapat, dapat hindi nyo titingnan tapos ibibigay nyo sa pag, pag tinawag ko, Papa, Mama.
Ah, wag na. Yun na lang. Hula. Yung mahulaan niya. Sama na.
Lalagay mo sa, ano, papel.
Hindi sasali mo.
Bakit ba, Mama?
Ay.
Ah.
Sama ako ah. Ay.
Roar.
Ah. Ano ba sa akin? Hindi. Lumipad. Kaya pala yun.
Ah, di mo kinuha ito, madaya ka. Ako.
Ah!
Mommy, meow, meow!
Uy.
Ah!
Pindot mo ba yun? Big cellphone ba? Pare.
No way! No way! No way! No way! One, two, three, three, one, two,
Ah.
Ah!
Ay. Ay.
Hindi mo nakuha yan.
Ay, kinakain mo yung buhok ng manika. Palo kita, ha?
Iya. Ay, kaya mo.
Ay, kinakagat.
Pato mo.
Kinakagat niya yung ng manika. Ay, ah!
Ano yan?
Amoy popo.
Kadiri.
Ew. Yeah.
Di gumanon na kanina. Muntik na. Ah! Out! Duck, duck, duck!
Oy.
Harap. Harap.
Ba.
Dito picture.
Amoy mo yan, Li. Amoy mo. Amoy mo. Amoy mo yung unan. Huwag mo siya diba? Amoy mo.
<laughs>
Kailan ka?
Amoy mo, Li.
Amoy mo.
Eh, Joy!
Joy, wag! Baka di siya makahinga.
Uy, ma! Tamaan, maan to.
Mahuhulog pa siya dyan eh.
Kaya mo siya mahulog.
<laughs> Ah!
Nakadalawa ako, ikaw pa rin dalawa.
Lily! Lily!
Ako, nakadalawa ako.
Roar!
Hmm.
Mami, yawaw.
Kagatin ko yung kamay mo.
Ma! Ma!
Ah.
Ma! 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 Ano?
Ayoko, Joy.
Ay, hindi yan sasali.
Papakain pa akong aso. Ay, tangina, mahulog na yung damit ninyo.
Tayo na lang. Ah. Pinakain na ka na.
Wow! Kagatin ko yung paa mo!
<laughs> Ah. Ano yan?
Asan yung tummy mo?
Ah,
Tickle, tickle ko yan. Tickle, tickle ko yan.
uy, galing.
Ikaw makakain. Naman.
Ah, galing ah. Ah! Galing.
Madaya ka.
Galing na eh. Pwede pala yan. Ayan, isa na lang.
<laughs> Ah, baby.
Kaya mo na.
Ha? Sabi mo?
Kaya mo.
Tingin ko yung tummy mo. Ay, Joy, Joy! Tika, tingin ako yung teeth mo. Sige, lapit ko na. Open mo yung mouth mo. Saan yung masakit? Aka, ah. Ay. Ah. Tingin ko yung teeth mo. Ay, aka.
Madaya ka.
Baliktad mo kasi.
Sa'yo yan ah. Sabi mo?
Ah. Ah. Ah.
Ay. Ah. Ay.
Yan, yung isa.
Hmm, may isa. Di ba? Ah, galing. Pwede pala yan.
Uy!
Oh. Ah.
Uy!
Ah, madaya, di mo nakuha yun. Pag meron ka nakuha ang isa, pag nakuha mo tong isa, di mo
Ah, wow.
Toy! Ah!
Teka lang.
<laughs> Galing na yan. Yan na lang sa'yo. Ilan? Ilan yan?
One, two, three, four, five.
Five lang.
Sa'yo?
Five lang sa'yo. Five, five lang yung ano.
No, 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 Papa.
Kasi mama.
Ang unang-una ako.
Malagay dyan, Ali.
Ikaw.
No.
Hoy. Dito wala akong naman. Mahina lang. Hindi na ba ba?
Meron?
Wala. Sa dulo.
Ay, ayan o.
Kaya nga, di ba nataob yun?
Taob mo.
Doon ah.
Nataob mo ba? Nataob mo. Ito?
<laughs> Boss. Pantaya ka pa.
Naman.
Pato mo na lang. Pag natalo ka, akin na yung pato. Game.
Ayaw nga yung pato-pato ko to.
Sige, kailangan manalo ka dyan.
What is that?
Oh.
Ano ko?
Kailangan na. Hindi ko kunin yan, di. Ay mo, ay dahan-dahan, malulupot ka.
Pato.
Ah, dalawa, bat, dalawa, dalawa yan mo. Dalawa, pati pato kasama.
Wala akong pato.
Yan, game.
Ayaw, man.
Oy.
Ay, Marlon, baka naman madisgrasya tong anak mo sa takip ng damit, ano? Tingnan mo.
No, my no.
Lilia.
No, my no, my no.
Bigay mo kay Papa yung takip ng damit mo.
Matulas na ako eh.
Akin na.
No, no, no.
Akin na.
Eh?
Lilia.
Eh?
Lagay mo na yan sa damit mo.
Ah, galing. Nice.
Ah, ito pa.
Nice. Wala nakuha ka ni pato mo. Wala. Malakas yung pato.
Malakas yung
Malakas yung pato.
Malakas yung pato mo? Ano ko ibigay sa'yo itong pato?
Punas na kayo.
Na.
Ay, basura doon. Punas na kayo gabi na. Marlon, balik mo ito doon.
Yan, laruan. Hmm?
Mahulog ka. Paano sabi ng clock? Mahulog ka dyan.
Kaya. Hmm.
Clock.
Ay, pato.
Itsy bitsy spider up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Up came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider climbed up the spout again.
Bye-bye.
Bye. Sabi mo, Lola, good night.
No, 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 yeah, yeah, no, no, yeah, yeah, yum, yum, yum.
Open mo yung bintana.
Ha?
Open mo yung bintana.
Ha?
Wala ka nakuha isa na.
Nakuha mo yung bata.
Kabila.
Dito!
Dito?
Diyan ka. Ano, sabi mo, Lola. Ayun, sabi mo, Lola. Ayun mo.
Lola.
Ayun mo.
Lola. Mama, ya, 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 bi.
<laughs> Ayun mo. Ayun mo, Lola.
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 Ya, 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 tupon.
Hmm, nagsiselfon si Lola. O, sabihin mo na, good night.
Mami, ya, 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 tapon.
Nagsiselfon si Lola.
Lola, ya, tapon.
Opo, sabihin mo na, good night.
No, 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 ya, ya, tapon. Lola, tapon.
An masakit pa ba yung tagiliran ni Marlon?
Effective daw yung Celecoxib.
Hello, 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 hello.
Ah, mabuti na pa. At least alam ko anong gamot iniinom.
Wait, wait, wait.
Oo. Bye-bye mo na si Lola.
Hello, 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 hello.
Good night na daw.
Hello, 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 hello.
Ayan si Lola, tumayo na. Oh, good night na.
Mama, ya, ya, nana, ya, ya, apon. Hello, ya, tapon.
Eh, di naman nagsiselfon si Lola Len eh. Pinuntahan ka nga dahil narinig ka niya eh.
Good night, Bilog.
Good night na daw. Tutulog na sila.
No, no, Lola, to.
Momo na si Lola.
Pala yung nagbibihis.
Mami, ya, ya, to.
Hindi pa.
To.
Oh, good night muna sila.
Mami, to.
Yaya to!
Ay, di ka pwede pumunta doon. Lulusot kang ganyan doon.
Yaya to! Punta ka dito, Yaya to!
Mami, to.
Lolo yun.
Ay, sa akin na ano ko pala.
Si Lolo yun.
Yaya to!
Mami, ya, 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 mama, ya, Lolo, mama.
<laughs> Hindi man Lolo, hindi mo man momo si Lolo.
Lolo mo.
Ay, Yaya to!
Good night muna sila. Good night.
Good night.
Ay, ay, ato.
Mm, daw. Mm, mm, nagsusungit na naman.
Mama,
O, babay na sila. Good night.
No, naya.
Bye.
Mami, ya, ya, doy. Mami, ya, ya, la, la, ya, to.
Matutulog na sila. Bye-bye muna sila. Bye.
Ay, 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 ato.
Bye-bye.
Baba mo na yung kortina.
Ay, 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 ato.
Bye-bye mo na si Lolo.
Bye, Lolo.
Bye, Bilog.
Good night.
Bye, Ayato.
Tingnan mo. No. <laughs> Galit siya.
Mami, bow.
Opo.
Bye, Ayato.
Bye mo si Lolo.
Nana, ya, ya, bye, bye.
Bye, bye, Ayato.
Nana, ya, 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 to.
Alam niya na yaya. Bye, bye, Ayato.
Lagot sila.
Si Yaya to.
Alaw, alaw, alaw.
Hello, hello. Ano?
Let me go.
Let it go.
Nana, ya, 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 la.
Uy. <laughs> Let it go.
Let go.
Can't hold you back anymore. Let it go.
Alaw.
Ikaw nga.
Yeah, yeah, amo.
Let it go.
Mami, ya, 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 do.
Let it go.
Mami, ya, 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 no, ma.
Gawa ka snowman. Sabi mo kay Papa. No mas daw. No mas. <laughs>
No, no, no,
Snowman? Gawa ka ng Olaf?
no, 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 no.
Te, ganda. Let it go. Sabi mo, ate, stop na yan. Punas na. Kukunin niya yan. Kanya yan eh. Tatapon niya yan. Naipit yung kamay. Oh, ate.
Sa kanya enjoy.
Yeah, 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 hot dog.
Hot, hot. Halika na, papunasan na yung mga bata.
Punas mo muna, mamaya na lang.
No, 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 no.
Tapos pay-pay kayo ulit ni ate.
Unahin mo na si Bilog.
Hindi pwedeng di magpunas yan. Nagpawis yan. Mangangati yung likod niyan.
Kaya nga. Ano mo?
Mommy, yeah, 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 oh, yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 no, my.
Christmas.
Nantok ka na eh, Joy.
Let it go.
No, no, yeah, yeah, no.
Let it go.
No, no, yeah, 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 no, yeah, yeah, no, my.
Asan yung ipit ko? Ba't mo tinalaglag ipit?
Not smash.
No, my. Yeah, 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 all that. Yeah, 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 no, my.
Not smash.
Christmas?
Apple. Yeah, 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 no.
No. Let it go.
No, no, yeah, yeah, no, Lily.
Oh, hindi pala. Go, go, go.
Ah.
Go, go, go.
Mama, my.
Joy, pera mo muna, Joy.
Bigyan mo siya, Joy. Bigyan mo. Ay, wag mag-away. Tingnan mo.
No.
Good night yan.
Ay.
Kamot, kamot mo yan.
Good night ka na.
Um, yum, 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 yum,
Good night, sabi niya. Tulog na, pikit na yung mata. Pikit na. Huwag mo nang guluhin yan, ate. Awayin ka na naman yan. Nag-iba yung kulay, oh.
Jopik eh.
Hindi, sa ano, nababad sa sabon.
No, night.
Babay mo na sila. Bye.
Bye-bye.
Good night, sabi mo.
Night. Mami, ayaw no night.
Mo mo na sila mo, ah.
Mwah. Mami, ayaw no night.
Sige na, good night ka na. Tulog ka na, ha?